Ilan yan?
20.
Pagkatapos yan, doon natin sa kabila. Pagkatapos yan. Dito na, pagkatapos. Unloading muna kami ngayon. Si Kagawad nga kanina, nagbibideo eh. <laughs> Alright, dito tayo ngayon. Nagbababa na kami. Ayun, no? Lahat ba yan, 180? Boy, makakarating to sa ano, sa ibang bansa na video natin. <laughs> Nagbababa tayo dito sa Divisoria. Ayan, dito guys kami sa Divisoria ngayon, nagbababa na kami. Ayan, i-deliver yan doon sa kabilang tindahan. Mamaya dyan kami. Dyan sa ano na yan, ano, naka-standby na truck. Dyan kami mamaya. Ito, dito muna. Itong pangarga namin, doon sa kabilang tindahan namin, i-deliver yan. <clears throat> Ayan. Ang dami niya, no? Puno yan, no? Ipo-postcard pa yan mamaya. Ayan. Bali, ano yan, 20 kahon yan. Ano niya yan mamaya. Ipo-postcard lang yan, mag-isa. Ayan, no? Punuan na, hindi na makita, oh. Ilan na? 1, 2, 3, 4, 5, 10. 20 na yata, eh. Ano? Grabe naman karga yan. Pag legenda, pag ano lang yan, pang legendary lang yan, ah. Oh, puno na, oh. Oh. Kaya pa yan? Oh.
Kaya ba yan? Hindi ko rin alam eh.
<laughs> Wala. Eh, sa bagay, dalawa naman kayo eh. Alalay lang. Pwede na yan. Dapat tinaas mo pa yan. Hindi na ba natataas yan? Ang taas ng kamada. <laughs> Okay, itatali na. Itatali na siya.
Ayan.
Kaya yan! <laughs> Batang-bata, walang bawas. <laughs> Oh, ayan ang pagtali na eh.
Kaya ang bahala, hindi ko to trabaho, hindi ko alam tatali dito eh.
Ha? O, kaya nga eh, ang taas na oh.
Ayan yung mga pahinanting ano, mahiwaga. <laughs> Ayan ang pagtali niya. Oh. Ayan ang mga taling Divisoria.
Sa baksa Divisoria to eh.
Oo. Oh, kaway-kaway muna. <laughs>
Shoutout kay Anton Meñas.
Ito mapapanood to sa ibang bansa. Makikita ka doon. Son, makikita ka ron. Malay mo, magkamayroon kang ano doon. <clears throat> Baka naman. <laughs> Okay, titingnan natin yung hila nito ha. Yung hila nito, titingnan natin. Ika-cut ko muna yung video. Okay, bye-bye.